Nagagawa ko ng ano, ataef. Lalagyan ko ng palaman. Nutella. Ayan, sisira man to eh. Sisira siya. Pangit yung ano niya, aji, ano niya, doon. Dumidikit siya. Ay, pangit man ito. Pangit siya. Maganda yung paggawa nila na ito. Sisira siya. Dumidikit na dikit siya. Hindi maganda. Sira na. Pangit ang dough nila.
Pangit. Kainin ko na lang. Kainin ko na lang ginagawa ko. Pangit yung dough niya. Sarap, may Nutella. Nasisira. Pangit yung dough niya. <coughs> Pangit ang dough niya, kaya hindi magawa. <laughs> Kainin ko na lang. Sarap Nutella.
Kinakain mo, te?
Gumagawa ko na yung ataef ba? Yung ataef. Pangit ba yung dough? Dumikit. Hindi siya magawa. Pangit yung pagkagawa ng dough. Madikit na. Nilagyan ko ng Nutella ba? Sarap na Nutella. Sino nakamute? Hindi naman ah. Hindi man ako nakamute. Naririnig kita kaya? Full ano nga ako eh.
Ako pala nakamute.
Ikaw narinig man kita. Dinig mo ba ako?
Hindi. Eh, nakamute ka. Na-mute ko pala yung sound kasi kausap ko yung ano,
Ah, kaya pala.
si yung manunggang ko na ano, si Paul.
Ah, yung dumating?
Hindi ate, yung isa nandun pa sa ano, May 22
Ah, yung ano ni ano siya may.
yung uwi niya. Oo. Yung isa nasa Pilipinas eh.
Nakauwi na. <coughs>
Oo.
Bumili man ako ng ano pang ano ng ataef ba, mas pangit yung ano niya doon niya.
<sighs>
Di dumidikit.
Patayip?
Katayip nagdikitan siya ba? Kaya nasira di siya ma ano nagdikit.
Ay.
Nilagyan ko ng Nutella tsaka cheese, wala. Dumikit. Nasira yung doon niya.
Yan lang, mahina internet.
Mahina yung internet mo, nag choppy-choppy ka.
Kaya nga eh. Please check your net. Please check your network, sabi niya.
Yung internet. Marami naman kasing gumagamit na eh.
Hindi ate, naulan eh.
Ayun, naulan. <coughs> Na ano siguro sa ulan yung signal. Naulan pa rin.
Mula yun nung ano.
Ano, naulan pa rin nga hanggang ngayon eh.
Oo. Oo nga. Huling-huli yung boses ko, aba.
Mahina yung signal. Yung ginawa ko, kinakain ko na lang kasi pangit man siya.
<clears throat>
Sarap na Nutella.
Hindi, wala man nang bumalik.
Wala nga internet.
Binigyan
Huwag mo nga ipilit walang internet.
yung makaron, kasi may 3-5 na ako nakuha. Inibigyan kita ng kamakaron.
Mm.
Wala na.